Una mga gawins, tanggalon nato ng insulator sa UTP cable. Then, make sure lang na walay samad ng kada strand sa UTP. Then, i-plaster nato na base sa color coding na atong gamiton. Ang color coding na atong gamiton mga gawins is straight through B or T56 8B connection. Double check the connection kaya nato isulod sa RJ45. Kung masulod na sa RJ45 mga gawins, double check pa gid nato na para dili masayang ang atong RJ45. Mag double check, ito na i-crimp gamit ang crimping tools. Crimp, push, release. Human na to crimp mga gawins, ato na siya gamitin og network LAN cable tester aron makita nato og naa bay loose ang kada isa sa connection. So ingon ana ra na mga gawins. Thank you.